Wala, wa ka picture dito.
Where?
Magunsa mi?
Hi mga kasikilab. So, karon naa ta diri sa Lilith's Snack House. Moadto mi dito sa Digos kay kanang taga. Sige, nitaga to. Mag-meeting sa
Meeting sa Lourdes, nagprepara na sila og mga pagkaon.
Prepare.
Asa nang pagkaon?
Wala nasa bag.
Nasa bag.
Hmm, sige.
Dora.
Uno man sila kabuok ngadto dito sa Lourdes.
Ano kung tubig? Libre mo kaon, libre mo kaon.
Tagaan na mo sila balon.
Naami plano.
Kay mama.
Mara na to. Naami plano sa Pedicab.
Hmm. Unsa man unsay plano ninyo sa pedicab? Unsa man ninyo kay uno man mo kabuok.
Kanang ingon man ako si uncle na kanang upat lang ikuan ko kay magsabak-sabak lang ni.
Upat ra ang inyong pamasahian.
Kana lang mga daghan og bayad ha. Kanang daghan og kwarta mabayad.
Oh, sige. Okay.
Naman, daghan og kwarta.
Call.
Para na mo pedicab, sige.
Kay ko man to siya, no? Ano tayo ang graduate computer?
Pag-atang na mo dito pedicab ang uban. Hoy, kay eleven forty-six na.
Tara, kanang mag siya.
Guys, mangatang nami guys.
Luto-luto lang siya. Mangyo pag kuan, pedicab.
Basta kay mao na to ato kasabutan. Adto.
Pasto.
Oh, nara sila. Manlakaw na sila. Mao na to akong tirada ha.
Sabot, sa basa computer.